O, ayan. Yung kinse na magkakapatid, anim lang ang natira. Dahil nga parvovirus ang sanhi ng kanilang kapatid na hindi pinalad na nabuhay. Ayan. At malapit na natin ibenta. Presyohan ng big dito sa amin, six thousand five hundred up to seven thousand per head. Ayan. O, ayan. Lugi. Tapos yung isa, ayan o. Onse na anak. Dead ball. Pero bumawi naman dito. dose anak. Ay, katorse. katorse anak. Pero parvovirus din yung dalawa na lumabas. Ayan, ang dami oh. Ayun sila. Tapos ito, waiting. Pinapalandi natin. Waiting. Red Duroc Jersey ang similya. Ayan. Sila oh. Gutom na yata. Eh, gusto nang magdede. Ayan. Ayan oh. Meron pang isa doon, tutulog. Uy, punta ka rito. Ah. Sila oh. Huwag kayo dyan, tapakan kayo dyan. Ayan. Ayan nga, at maulan dito sa amin. Oh. Pangbili lang ng pagkain. Pero itong isa dito ay gagawin ko ng inahin para madagdagan yung inahin namin dito. Yan oh. Yan, yan, yan. Yung nakatuwad. Yung gitna. Ayun, itong inahin yan.
Tapos extension. Papatuloy natin yung extension dito. Ayan o. Ayan, nagpapakulo ako ng tubig. Ayan o, pangkape. Kapeng barako. Ayan. Siyempre, may mga ano tayo dyan, alaga. Ayan o. May mga alaga tayo dito. Manok, bibi, aso. Andun yung kotse natin doon sa highway. Hindi natin binaba dito. Gawa ng maputik. Baka di makaakyat mamaya. Then, naglalakihan na yung mga mais ko. Ayan o. Ayan, mga mais doon. Ayan. Medyo huminto ng bahagya yung ulan. Ayan, huminto ka na para di naman masyadong ma-flooded yung mais. Ayan o. Ito, yung karagdagan ng mais ko na tinanim na two point five hectare. Dito yung sobra na mais na butil yung binhi. Dito ka na tinanim dahil yung dalawang area ay nandun sa taas. Saka doon sa area one, yung ano, yung unang tinamnan ko ng mais. So, ayan o. Awa ng Diyos at medyo maganda-ganda naman. Ano? Yan. Nandun o. Ayan o. Ayan, baka natin. Dalawang baka nandito. Tapos yung apat nandun sa kabila, kabilang area. Dahil hindi siya magkasya dito, mauubos kagad yung damo dito. Pati ang napier ko na tanim, maubos kagad. Ayan. Yung mga kambing di ko na nilabas dahil lakas yung ulan. Ayan o, mabaha o. Oh. Tubig. Tubig yan. Ano, madilim yung langit.
Oh. Yung mga saging ko, bumubunga na. May apat na namuso na dyan. Ay, lima na halos. Pati may pasa pa ano doon. Palabas na puso doon, pang lima. Yan. So, manok. Siyempre may manok rin tayo doon. Naku, kumulo na kaagad oh. Timpla tayo ng kapeng barako natin. Tingnan natin yung ano. Tanggalin natin yung gatong. Para mamatay na ang gatong. Yan lang naman ang inano natin, luto. Oh. Kulong-kulo na siya, boy. Yan. Sakit sa mata, usok. Ano? Si Lisa doon, nandun. Pahinga. Oh. Ito, mahilig manghingi ng feeds to. Itong tumitingala sa akin. Uy, bumaba ka dyan. Landrace yung ano, yung nanay. Tapos yung uh, ama nila ay large white. Yan. Kaya pwede siyang maging ano, maging inahin yung mga biik. Ayan.
Yo, babad na babad yung tatlo na yan. Sila lang naiiwan. Ito naman, naghahanap na ng pagkain. Yung kain na ano, dyan o, masaid-said. Sa pakainan. Tapos yung mga hinahagis ko na ano, na pre-starter. Kasi pre-starter na tong mga to. Hmm. So, ayun guys. Dito na lang. Bye-bye. Thanks, thanks, thanks. Bawi tayo sa susunod.